Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Vice President Sara Duterte idinepensa ang foreign trips sa budget briefing sa Kamara. Pagpa-file ng leave, hindi na kailangan. Ilang kongresista, blangko sa usapin ng palitan ng liderato sa Kamara. Isang mambabatas naman, nanindigang hahamunin niya pa rin si Speaker Romualdez. AMLC, ipinag-utos na ang pag-freeze sa ilang accounts ng mga individual na umano'y dawit sa anomalya sa flood control projects. DOTR, kinasuhan na ang dalawa sa BGC Boys dahil sa paggamit ng pekeng lisensya para makapasok sa kasino. At once a week commute ng mga DOTR official, suportado ng palasyo.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DriveMax Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw ng Martes, September 16, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, sumentro sa isyu naman ng confidential funds, audit report at foreign travel ang mga tanong kay Vice President Sara Duterte sa budget briefing ng House Committee on Appropriations ngayong araw. Mag-isang humarap naman si VP Sara sa komite upang ipresenta ang proposed budget ng OVP sa susunod na taon na nagkakahalaga naman ng 902 million pesos. Agad namang inungkat ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio ang 13 biyahe ni VP Sara mula July 2024 hanggang sa kasalukuyan na kinabibilangan ng mga bansang Germany, Belgium, Japan, Hong Kong, the Netherlands, Qatar, Malaysia, Australia, South Korea, Kuwait at France. Depensa naman ng pangalawang pangulo, ang kanyang mga biyahe abroad ay hindi ginastusan ng pera ng taong bayan maliban sa ilang staff ng OVP at security personnel na sumasama naman sa 9 na foreign trips at pinondohan ng mahigit 7 milyong piso. Nilinaw din nito na alinsunod sa Civil Service Commission rules ay hindi pinapayagan ng presidente at vice-presidente na mag-file ng leave at lahat ng biyahe ay may travel authority na inaprubahan naman ng Office of the President.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nakikiramdam ang ilang kongresista sa kumakalat na balita na magkakaroon ng palitan o pagli-leave sa House leadership. Bagamat wala silang impormasyon ay umuugong ang pangalan ni Representative Bojie Dy. Pero isang mambabatas naman ang nanindigan na hahamunin niya ang liderato ni Speaker Martin Romualdez. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Majority Leader.
Madam Speaker, I move that we suspend session until tomorrow, September 17 at 3 o'clock in the afternoon.
Session suspended until tomorrow, September 17 at 3 p.m.
Mabilis na sinuspinde ang sesyon sa Kamara ngayong araw matapos lamang isa-isahin ang ilang reference of business. May mga ulat na lumalabas na may kinalaman sa liderato, partikular sa nakatakda umanong pagli-leave ni House Speaker Martin Romualdez at sinasabing may ibang papalit sa kanya. Kabilang sa mga lumutang na pangalan ay si House Deputy Speaker Bojie Dy. Sabi ni Navotas City Representative Toby Tiangco, wala silang nalalaman at naghihintay lang din ng development. Ngunit kung may usapan man ng palitan ng liderato, hindi na raw siya interesado kaya huwag nang isama ang kanyang pangalan.
I don't think a leave would look good. Because a leave means kung mag-leave ka ngayon, bumalik ka bukas. Yun ang ibig sabihin ng leave.
So, bakit naman hindi tanggapin ng tao yan? Decline na ako last. The previous Saturday pa lang, nung tinawagan ako ni Albee, sabi ko, wag na, siya na. Thursday, Wednesday, Thursday last week, may mga nagtatanong sa akin if I would reconsider. I've already said na wala na, hindi na, wag na nila ako isama doon. Kasi pangit eh, di ba? Baka I was the most vocal about this issue. Baka naman sabihin na ginamit ko lang yung issue para maging speaker ako, di ba?
Pinakainteresado sa speakership si Cavite Representative Kiko Barzaga na nahaharap ngayon sa ethics complaint dahil sa mga ikinilos nito at sunod-sunod na post sa social media. Giit ni Barzaga, may mga nagpahayag na ng suporta sa kanya kaya tuloy ang paghamon kay Romualdez.
We're getting there. Just wait and see. They do not know how angry the people are. I'm aware that it just takes one wrong step by either the AFP, the PNP, or the protesters for this to escalate and blow out of proportion. And I wish for that not to happen. And in case that does happen, I wish that we would take the necessary steps to minimize the damage, even if anything should happen to our government institutions.
Sinang-ayunan naman ni Vice President Sara Duterte ang mga hakbang ni Barzaga. Punto ni Duterte, marami ng mga isyong bumabalot lalo na sa budget at mistulang nagkamali umano ng piniling House Speaker si Pangulong Bongbong Marcos.
Oh, dapat lang. Dapat lang talaga. Dahil nakita niyo naman yung budget eh, 2023, 24, 25. Malamang agawan na naman yan ng budget sa 2026. At lahat yung mga past budgets natin, makita natin na it was under the leadership of Speaker Martin Romualdez.
Bagamat may mga kumakalat na balita, nauna nang itinanggi ng House leadership ang pagpapalit ng speaker dahil malakas pa rin umano ang suporta ni Romualdez. Sa katunayan, may mga kongresista mula sa Negros Island Region na naglabas ng manifesto bilang suporta kay Romualdez. Pinulong din ni Romualdez ang mga pinuno ng komite sa Kamara upang talakayin ang patas at transparent na pagtugon sa issue ng flood control projects. Noong nakaraang linggo lang, nagpulong sina Romualdez at House Majority Leader Sandro Marcos kasama ang party leaders sa Kamara. In the heart of changing lives, ako si Brigada HAJJI KAAMIÑO ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ipinag-utos na ng Anti-Money Laundering Council o AMLC ang pag-freeze sa bank accounts ng higit 20 mga individual na may kaugnayan umano sa anomalya sa flood control. Ayon po sa AMLC, 135 bank accounts at 25 insurance policies ang pina-freeze nito. Saklaw umano ng kautusan ng 20 DPWH personnel at 5 contractors na pinangalanan sa reklamong inihain sa Office of the Ombudsman noong September 12. At isa na nga rito si Sara Discaya.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos kumpirmahin ni PCO Secretary Dave Gomez na hindi na dadalo si Pangulong Bongbong Marcos sa UN General Assembly sa susunod na linggo, ang Malacanang may paglilinaw sa dahilan ng Pangulo. Alamin yan sa report ni Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ng Malacanang na walang kinalaman ang mga nakaambang kilos protesta sa araw ng Linggo sa naging desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi na dumalo sa United Nations General Assembly sa New York. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, normal na paraan ang protesta para maipahayag ng taumbayan ang kanilang saloobin. Hindi raw ito ikinababahala ng Pangulo dahil naniniwala siyang ang mga lalahok ay kakampi rin niya sa kanyang laban kontra katiwalian.
Hindi naman po nangangamba ang Pangulo dahil alam po niya na ang pagpoprotesta ng taumbayan ay tungkol sa paglaban sa korupsyon. At binanggit din po niya kahapon na siya mismo ang nagsimula upang mapaimbestigahan itong mga maanomalyang flood control projects. So hindi po nangangamba ang Pangulo sa gagawing protesta dahil alam po niya na ang magpoprotesta dito ay kakampi rin po niya, kakampi sa kanyang adhikain. Dahil sabi nga po niya kahapon, kung hindi siya presidente, malamang ay makakasama rin siya sa pagprotesta laban sa korupsyon.
Paglilinaw ni Castro, mas pinili lang daw ni Pangulong Marcos na tutukan ang mga lokal na usapin at unahing tugunan ang pangangailangan ng taong bayan.
Siyempre, dapat tutukan pa rin. Ano ba ang pangangailangan ng taong bayan? Ang mga bilihin para mapababa at marami pang iba. Bilang presidente, maraming trabaho ang Pangulo.
Samantala, nilinaw rin ni Castro na hindi dahil may banta sa buhay o posisyon ng Pangulo kaya hindi siya tutungo sa UNGA.
Maliban po sa naging pagbabanta dati ng Vice Presidente sa buhay ng Pangulo, base po sa National Security Council ADG Cornelio Valencia, wala po na direct threat sa buhay ng Pangulo, pero hindi po sila mga magiging kampante sa pagsiguro at bigyan ng seguridad ang buhay ng Pangulo.
Hahalili naman kay Pangulong Marcos bilang kinatawan ng Pilipinas sa UNGA si Foreign Affairs Secretary Maria Theresa Lazaro. Ito na ang ikatlong sunod na taon mula taong 2023 na hindi dadalo sa UNGA ang Pangulo. Nagsimula ang 80th session ng UNGA nitong September 9 habang ang High-Level General Debate ay itinakda sa September 23 hanggang 27 habang ngayong linggo sana ang alis ng delegasyon ng Presidente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Hindi umano dapat bigyan ng kulay politika ang pagtataas naman sa red alert status ng Armed Forces of the Philippines. Nakatuon lamang ito sa pambansang seguridad kasunod ng mga ikinasa at ikakasapang kilos protesta kontra korupsyon. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada.
Nilinaw ng Armed Forces of the Philippines na ang itinaas nilang red alert status ay nakatuon lamang sa pambansang seguridad at hindi dapat bigyan ng kulay politika. Kaugnay ito sa kaliwa't kanang protesta kontra korupsyon at ang inaasahan pang malawakang kilos protesta sa darating na September 21.
Let us not compare apples and oranges. No? Ang pag-red alert namin is for security, national security in general, and not for any political color.
Dagdag pa niya, mananatiling nakafocus ang AFP sa kanilang mandato na protektahan ang bansa at mayroong contingency measures habang ang pagpapanatili ng peace and order ay pangunahing tungkulin pa rin ng Philippine National Police na kanilang susuportahan kung kinakailangan.
And the Armed Forces of the Philippines plays a supporting role, no, sa peace and order. Of course, we are very vigilant. So titignan natin, no, kung ano pa yung iba't ibang maaring mangyari para syempre nandun dito yung mga contingency measures natin that are in place. But again, I would like to emphasize law enforcement and peace and order is the primary role of the Philippine National Police for this. So the Armed Forces of the Philippines will play a supporting role for the law enforcement and peace and order as we remain focused on our mandate, no, for national security. So nandito pa rin, wag natin kalimutan ang territorial defense and the West Philippine Sea issue.
Dagdag pa ng AFP, nananatiling tapat ang kasundaluhan sa watawat at sa konstitusyon at hindi sa anumang political color.
As we wear the uniform, we do not have any other color than the uniform that we wear. So ang allegiance po natin is to the flag and to the duly constituted authority. Andyan po ang pagsunod natin sa Constitution. And through the years, we have proven that the Armed Forces of the Philippines have evolved into a very professional organization. And we trust that each member of the Armed Forces of the Philippines is professional in this matter.
Sa panig naman ng PNP, makikipag-ugnayan daw sila sa mga organizers ng kilos protestang isasagawa sa September 21. Ito'y upang ilatag ang mga hakbang para matiyak ang kapayapaan at seguridad sa idaraos na kilos protesta. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, sinampahan ng kaso ng Department of Transportation ang dalawa sa BGC Boys dahil sa paggamit ng pekeng lisensya para makapasok sa kasino. Para sa detalye, nagbabalita si Brigada Jigo Custodio. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pasado alas 10 kaninang umaga, nagtungo sa Parañaque City Prosecutor's Office si Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez kasama si LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza para magsampa ng reklamo laban sa dalawa sa BGC Boys na gumamit ng pekeng lisensya para makapasok sa kasino. Kasong use of falsified documents ang isinampa laban kina dismissed DPWH Bulacan First District Engineer Henry Alcantara at Assistant District Engineer Bryce Hernandez.
Bagamat may sinabi sila Henry Alcantara na yung lisensya ay binigay lamang ng Okada, hindi naman po nila tinatanggi na ginamit nila ang lisensyang yun. At yan po ay isang krimen. So ang DOTR at ang LTO, hindi po natin hayaan na lapastanganin ng ninuman, ng mapa-opisyal o pribadong individual, ang lisensya po ng DOTR at ng LTO. So mananagot po sila.
Sa investigasyon ng DOTR at ng LTO, ang kasino mismo ang nagbigay umano ng pekeng lisensya kay Alcantara.
Apparently and allegedly, nanggaling sa kanila mismo. There must be something wrong, either sa Okada management o sa mga tao nila.
Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, nadiskubre na gumamit si Hernandez at Alcantara ng pekeng lisensya sa mga pangalang Marvin Santos de Guzman at Joseph Castro Villegas na walang record sa LTO. Ayon kay Azek Mendoza, aminado si Alcantara na gumamit ito ng pekeng lisensya, pero si Hernandez at tatlong iba pa, itinanggi na gumamit sila. Tinatapos na ng DOTR ang lahat ng dokumento at sa mga susunod na araw ay sasampahan na rin ng kaso ang tatlo pang natitira sa BGC Boys.
Inuna lang po namin sila District Engineer Alcantara and former Assistant District Engineer Bryce Hernandez. Bukas, umakalawa, magsasampa rin po ang kaso ang LTO at DOTR.
Sa oras na mapatunayang guilty si Alcantara at Hernandez, makukulong sila ng hindi hihigit sa 6 na taon at pagmumultahin ng 1 milyong piso. Ayon sa LTO, ito ang unang pagkakataon na ang sinampahan nila ng kaso ay ang gumagamit ng pekeng lisensya.
Kadalasan ang nasasampahan ng kaso yung gumagawa. This is the first time that we are running after yung gumagamit ng lisensya. They are equally liable under the law upon instructions of Secretary Lopez, kaya tayo nagsasampa nito. This is unprecedented, first time. Kaya yung mga balak gumamit, no, hindi, kayo rin po ang magiging liable up to 6 years imprisonment.
Babala naman ng DOTR.
Bawal ang peking license. Yan po ay pampublikong dokumento. Mas lalong bawal gumamit ng peking license. At yan po ay isang krimen. So sana wag nilang gawin yan at talagang habulin po namin sila.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Muling ikinasa ngayong araw ng Senate Committee on Games and Amusement ang kanilang pagdinig tungkol sa online gambling sa ikalawang pagkakataon. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni PAGCOR Offshore Gaming Licensing Department Assistant Vice President Attorney Jessa Fernandez na nagkaroon nga ng epekto sa kita ng e-wallet platforms ang naging pag-alis sa mga online gambling sites sa kanilang application.
Meron po bang impact or epekto po nung inalis na po yung mga links na ito sa GCash, sa PayMaya, yung mga sugal? Napansin, may mga nagsasabi ho sa akin na wala na raw po, nawala na yung mga scatter, kung saan-saan na lang. Ngayon parang nabawasan. Meron ho ba talagang impact? Let me ask you, PAGCOR, yung pag-alis ng GCash o ng PayMaya, ng e-wallets ng mga links na ito sa kanilang app?
Yes, Mr. Chair, we confirm po na nagkaroon po ng effect. Based po ito sa income for the 2 weeks after the delinking. So nakaranas po ng around 40 to 50% decline in the income po after po nung delinking from the payment platforms.
Ani Fernandez, nanggaling ang datos na ito mula sa kanilang Electronic Gaming Licensing Department. Samantala, ibinahagi rin niya sa naging pagdinig na nagplano na sila maglunsad ng paggamit ng AI tool.
Mr. Chair, actually po, meron na po kami ngayon na ilo-launch na isang AI tool kung saan per second po nakaka-detect po ito ng mga illegal gambling websites. And nakikipag-ugnayan din po kami sa CICC, NTC, and DICT para naman po mabilis din po ang pagbablock dito sa mga websites na ito.
Sa nasabi pang pagdinig, sinangayunan ni Senator Erwin Tulfo ang mungkahi ni Senadora Risa Hontiveros na ipa-show cause order ang Meta matapos nga ang hindi nila pagharap sa pagdinig ng Senado. Ani Tulfo, sa liham raw kasi na ipinadala sa kanilang komite, tila sila pa ang dinidiktahan nito. Mababasa sa nasabing sulat na hindi sila nakarating sa pagdinig dahil meron silang prior commitment sa Singapore at maging sa US. Pero pagtitiyak nila, handa pa rin naman silang suportahan ang legislative process na ginagawa ng Senado. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.